Yung masarap yung pagkain dito, tingnan niyo. Vlog tayo ngayon dito sa YouTube. Ayan yung boss dati doon. Di ba, boss? You're the boss before there. So now see. What happened that
We moved.
tindahan?
We moved to another place.
Tsura niya. Sa Bangladesh. Ang itsura niya.
Oo, yung mga kinakain.
Parota and others. Vegetable.
Yung mixed vegetable and others mix.
Kaya na vegetable. Isa da. Kita mix vegetable.
এই ভাই এটা উঠান। শুধু mix vegetable.
Rakib basta vegetable. Anong vegetable? Bay rakib vegetable. Siya da. Anong vegetable yung ganun din. Kaya lang, ano, konti lang ang binigay niyo. Munggo. Munggo yun eh.
Oo nga, yan dapat yun yung ano, marami yun eh.
Hindi kasi parang walang
Isang ganun mo lang yun eh, di ba?
ayun. Isa pa. Oo, oh, ito na. Basta bagi-bagi.
Shukran.
One more.
Oo. Oh. Ha?
Bakit ayaw mo?
Nakikiramdam ako dahil
Amen, muli, hallelujah, Lord. Maraming salamat, Panginoon Lord God, sa aming mga pagkain na to. Lord, na patuloy po, Lord God, na gamitin, maging kalakasan po, Lord God, ng aming pangatawan, Panginoon Lord God, ng aming hapunan na to. Lord, maraming maraming salamat po at patuloy po, Lord God, pagpalain ng bawat isa sa amin dito, Panginoon Lord God.
Name. Maraming salamat po, Lord God.
Amen.
Ano?
Amen.
May ba yung pangalan ko? Ah, wala. Wala ko na ba? Sabi kong banggitin yung pangalan ko.
Sarap ng tinapay.
Ano na?
Masarap yung tinapay.
Sarap talaga yan. Hindi lang.
Naman kasi umayos ka ng upo mo.
Sa akin, walang ano.
Halip siya, halip siya.
Sarap ng ating hapunan. Kaya mga kuya ko yan.
Salita ka sa vlog mo.
Ha? Mamaya. Welcome to my vlog. Welcome guys to my vlog.
Delicious.
Bay, halip siya, kabisa ha?
Mas wahid pa mami sugar.
Mapi sugar. Picture mo muna.
Makita lang kumakain, okay na ako eh.
Mm.
Ayan. Medyo maanghang yung ano may adas, vegetable.
Hindi mga. Wala nga eh.
Ayan o. Egg.
Egg.
Yung pagkain na to, hindi mo kompleto hanggang hindi mo sinasawsaw yung kamay mo dyan.
Mm. Tama yun.
Kaya mga OFW, masaya na pag kumain ng ganyan.
Ganyan sila kumain.
Buhay OFW.
Wala ganyan, Brad. Ganyan sila kumain kasama eh.
Grabe naman.
Ganyan kumain yung mga Indian.
Oo, di ba?
Hindi naman, hindi na ano. Man. Hindi dapat sa akin.
Ang laki oh.
Kita yung subo ko ah.
Masarap din pala.
Sarap. Tingnan natin mo eh.
Pagka magpunta kayo dito sa Riyadh, tikman nyo to, sarap.
Thank you, thank you.
Ay, wasakran, bay.
Mababayaran mo yan. Hindi suklan yan.
Sukran, thank you. Salamat.
Babayaran ba? Oo.
Suya, sukar.
Ang tamo yan.
Suya, sukar.
Huh? Yeah. Give the kabsa moya. Moya, moya, moya.
Kasi Kuya Raymond.
Yeah.
Ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw. Yan. Yun, oh.
Yan, oh. Tingnan mo yun. <laughs> Ako hindi.
May lemon tayo eh.
Mango.
Hindi ka.
Lemon. Guys, so yeah, the lemon,
Ano ah? Ayan, oh.
onion.
Sarap. Ano mo, oh. Mukbang na.
Hindi sila galit dito. Ganun lang talaga sila. Makakala nung mga <laughs> nasa vlog mo ganun.
Natural yun, natural.
Ano? Ano ah? Ah. Pag kumain ng
Thank you.
Shukran, bye.
Yan. Sarap yan.
Manoy Channel.
ano ah? Ano?
Welcome to my YouTube channel, guys.
Malik Shay.
Napakasarap. Mm.
Iling ka pa, iling, iling.
Mm. Kaya yung mga kumakain, dami oh. Iba-ibang lahi. Ayun, ayan niyo po. Ang kasabayan namin oh. May Pakistani, may Bangladesh, may Sri Lankan, may India, may Pilipino.
India.
Oh, yeah. Yan ang pagkain OFW, ha? Masarap ba yan?
Inaantay lang namin na magkaroon ng Saudi rito.
Kayo, no? Wala na siguro ako. Meron sa akin eh.
Masarap pala yung...
Wala, wala.
Hindi obra.
Hindi ba?
Mga Saudi boy lang ang makakakain dun doon.
Si SM, pag napunta doon, meron ganito kaya lang hindi ganito kasarap.
Parang sa atin, di kakainin yung mga yan, no? No? Pero yung ganito, kakainin niya.
Yan man pa, yan. Kasi sa atin tawag dito, tortillas.
Ano tawag?
Tortillas.
Tortillas?
Ito ang tinatawag na prota. I show you how to eat this prota. Just dip here, dip, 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 dip. Dip with your thumb, in your point finger. Dip, dip, dip. Till you get some vegetable.
Oh, madami yun. Babayaran niya.
Mas na yan, gawa ng ano yun eh. English lang yung ginagamit mo eh.
But just to make sure you have vegetable here on your finger. Just to make sure.
Ayaw.
How to swallow. This is the very important, guys. Look. Like this.
Ayaw.
Biyernes yan. Lalabas yan sa Biyernes, 10 p.m. Pilipinas time. Masarap din.
Bay, paruta, bay. Paruta.
Eh, Koy,
Yung insurance ko gamit ng eh.
isang beses lang sa isang taon, pag nagpalit ka ng ikama, yun na yun.
Gamitin daw ni ko yung insurance niya. Gawa ka reading glass.
Reading glass?
Pwede, Koy? Kinausap ko si Kuya. Eh, pagdating na nagustuhan niya, di kumuha siya sa kanya.
Tama yun, gawa pa ulit yun.
Oo, oh, sayang eh. 300 din ko yung bawas eh, 320.
Magkano ang ano, participation? Magkano? Babayaran mo?
Depende sa ano mo.
Depende sa klase ng lens.
Magkano binayaran mo?
550. Tinawaran ko, 500 na lang.
Frame ang mahal eh, no? Mahal ng frame.
Di ba ang ganda ng frame?
Mahal talaga ang frame sa Barakas, Brad.
Pwede yun. Pwede yun. Kung kayo ng ano, bibili kayo ng frame sa labas, sa lamin na ang pagawa niyo. Dito kayo bumili.
Hindi, hindi pwede.
Pwede. Ginawa ko na yan dati.
Sa Barakas? Pwede ba yun?
Pwede siguro.
Ano bibili ng frame?
Bili ka ng frame sa labas. Dito, ang daming frame dito. Saan nabibili nyo?
Yung kasi, maganda naman yung kanila.
Hindi matibay yun. Magaganda yung nandun sa baka.
Hindi.
Maganda naman yung frame sa Barakas, Brad, di ba?
Pwede din.
Original yun?
Kanya maganda eh.
Hindi ganun pangit.
Original yun, peke. Yun, no?
Yun. So, tapos na tayo sa ating vlog ngayon. Salamat, salamat sa panonood. Yun. Nagkaroon naman tayo ng isang vlog ngayong gabi. So, salamat po sa inyong panonood. Yung mga hindi pa nakaka-subscribe kay Manoy Channel, subscribe na po yan. Like and share na rin para update kayo sa aking mga videos na ilalabas. Salamat, salamat po sa inyo. So, magpo 4,000 na tayo subscriber. Dagdagan nyo pa po yan para dumami ang subscriber.